Share ko lang job application experience ko. So, pagkadating ng authorization ko, nang-apply kaagad ako at then, lima kaagad yung nasubmitan ko ng resume, mga cover letter at certification ko. So, out of five, isa lang talaga yung talagang nakapasa ako at nakipag-usap talaga sila sa akin. Yung the rest, wala. So, yung dalawa, nag-reply na "Not selected by employer." Yung dalawa naman, wala talagang feedback. Kasi, dito nga sa kanila, uso yung online lang, no? So, at first, pag-apply mo, online lang, hingian ka nila ng mga requirements, tapos may fill upan ka lang, sasagot ka lang ng mga yes or no, mga ganyan. So, meron kasing, doon kasi sa ibang mga in-applyan ko, pagka tanong pa lang nila na, "Do you have reliable transportation? May auto insurance ka ba? Valid driver's license?" Pag sagot ko ng no, doon pa lang, tanggal na kaagad ako, kaya "Not selected by employer." Kasi dito kasi sa US, expected talaga, lalo na if you're applying for a caregiver, expected nila na may sarili kang sasakyan, may valid driver's license ka, dahil may time kasi na sa yung client mo, may time na ipagda-drive mo sila kung may mga lakad sila, or ikaw yung utusan na mag-grocery ng mga kailangan nila. So, dapat talaga may ano ka, driver's license at marunong mag-drive. Eh, wala pa ako noon. Kaya, yun. So, I can't blame them naman, no, nung apat na hindi nila ako pinansin. So, pasalamat ako, may isa na they really reach out to me at pina-explain yung sa side ko na binigyan naman nila ako ng chance na okay lang, i-assign lang ako sa pasyente or kliyente na hindi magre-require na ipagda-drive ko sila. So, bali sa bahay lang talaga ako. Meron din pala yung isa, hiningian ako ng professional references, no, na verifiable na dapat dito sa US na experience. Eh, wala nga akong maibibigay. Meron akong caregiving experience, pero lahat nasa Pilipinas. Wala pa nga akong experience na magtrabaho dito sa US. Eh, ito pa nga yung first time na mag-apply ako. Kaya anong maibibigay ko? Yung reference nga lang na maibibigay ko is yung asawa ko. Dahil siya lang talaga yung kilala ko dito sa US. So, yun, di ako natanggap dun sa iba. So, at least ito yung isa, natanggap naman nila ako. No? So, for now, yung reliable transportation ko is yung husband ko muna habang wala pa akong driver's license at di pa marunong mag-drive.